Magandang araw! Hello mga kasari! Umpisahan natin na ang buhay ay hindi palaging maganda. Ang bawat araw ay palaging dapat ipagpasalamat dahil tayo ay palaging nandito at gumigising sa tamang oras. Na araw-araw ay tayo binibigyan ng pagkakataong gumising ng ating Poong Maykapal. At tayo nga ay balik dito sa aking ginagawa na kung makikita nyo ay ako'y katulong ko ay ang aking baby. Meron nga ditong dumating na mga deliver na mga dilata kaya naman aking inaayos at chinecheck sa resibo kung ito ay tama pa ang kanyang mga price. Isang kasi mga kasari ay nagtaas na pala ang mga item, lalo na itong mga dilata nang hindi natin alam. Kaya naman kinakailangan ko lagi na i-check dito sa resibo. Maigi na lang mga kasari at ang aking baby ay napakabait. Patas-patas lang siya ng ibang mga dilata and then pagka nakapatas siya ay nagyeyehe-yehe na. Marami sa atin na pinapangarap na magkaroon ng ganitong tindahan. Kaya naman mga kasari, thank you Lord at isa tayo sa nagkaroon ng pinapangarap ng iba. At iyon ang palagi nating araw-araw na ipagpasalamat dahil isa tayo sa nagkaroon ng ganitong hanap buhay. Although nakakapagod ang araw-araw ay okay lang naman kasi araw-araw ka ding may income. Kasi syempre mga kasari, dito sa tindahan nating sarisaristore ay hindi tayo nagiging zero. At syempre nakaka-inspire din naman na malalaman mo na hinahangaan ka ng iba dahil sa ikaw ay nagkaroon ng ganitong negosyo. Dahil sa totoo lang ay napakahirap mag-manage ng negosyo at kahirap paluguin lalo na't kung ang paligid mo ay laging utang. At dahil nga sarisaristore ka ay isa ka sa pinakatakbuhan ng mga sapat lang ang budget. Kasi syempre mga kasari, kung malaki ang iyong budget ay pupunta ka pa ba sa sarisaristore? Eh syempre pupunta ka na doon sa grocery kung saan ka ikaw makakamura. At dito nga mga kasari, ako ay nagpa-price na through my pentel pen dahil maganda naman ang aking sulat. Charis. Aba, eh syempre maganda po ang aking sulat at sekretary naman ako nung araw. Charot. At saka po tipid sa pentel pen at napakadali lang isulat kaysa doon sa aking price tag ay naku po, Diyos ko po Rude, ay nag-abot na at nasira na ng aking bebeha sa kababagsak. Kaya naman hayan at pentel pen na ako. At saka nga dahil maganda ang aking sulat mga kasari, ayan nga at wala akong naririnig na reklamo sa aking mga suki. Dahil nga maganda ako, este ang sulat ko pala, charis. At dito na nga tayo sa item ng mga birasa at ito na nga at aking pinagsama-sama ang mga food at aking inihiwalay naman ang mga sabon. Dito nga mga kasari ay hindi ko na pinaprice na yung mga shampoo na yan at mga conditioner dahil iisa lang naman ang price ng aking ganyan. Sa shampoo nga ay lahat ay 7 na pera na laang sa Head and Shoulder at 8 ako sa Head and Shoulder. Lahat ng klase maliban sa Head and Shoulder ay lahat ay 7 lang yan. At dito nga sa conditioner, lahat ng klase ay ipinix ko na sa 8 pesos. Dito nga tayo nadadowntime mga kasari dahil nga napakadaming gapos-gapos kapag halimbawa ay may promo ang item. Idagdag mo pa yung mga tape na hindi naman kailangan alisin kasi kailangan talagang gupitin dahil kapag hinila mo ay talaga namang napakalagkit. At syempre after nating maalis sa mga item ay disable na natin itong ating mga box para naman hindi masikip ang ating area or ang ating space. Ma-share ko lang mga kasari ay napakahirap mag voice over kapag halimbawa galing nagtitinda at ikay mag-isa lamang, abay patayo tayo ay nakakalimutan ko ang aking sunod na sasabihin. At dahil nga tayo ay tindera ay hindi Hindi naman tayo pwedeng magreklamo sa pagbo-voice over natin at tayo nga ay naghahanap buhay. Kaya naman tuloy lang ang ating pagbo-voice over habang wala pang bumibili at pasasan pa at matatapos din ito. Katulad ng mga sa dilata mga kasari kanina ay ako'y nagche-check ulit ng aking resibo para naman ma-double check ko kung ano ang nagtaas na at hindi. Mahirap na kasi mga kasari kapag halimbawa ay sinundan natin ang mga dating price natin at hindi natin minonitor ang resibo. At baka sa halip na tayo ay natubo ay hindi na pala at nalugi pa at dala na ang puhunan. Kaya naman talagang inuugali ko ang mag-check lagi ng resibo kada ako ay may deliver. At katulad nga ng palagi ko sinasabi mga kasari ay talagang napakaswerte ko kasi nga ay ako'y abot ng ahente. Hindi ko na kailangang mamasahe pa at magbiyabit-biyabit ng mga pinamili para lang sa aking mga paninda. Kaya naman salamat Lord at ang aming pwesto ay talagang nahahagip ng aking mga ahente. Yun na nga lang mga kasari ang talagang hahanapin mo at poproblemahin mo yung pang-order mong pera na nga laang. At dahil syempre ako'y tapos na mag-price at tapos na ang aking mga kinakalkal, eto nga at ako na ay magsasabit-sabit ng mga dapat isabit. Ma-share ko nga pala mga kasari, dati po ay ayoko ng sabit-sabit nung ako ay magpalaki ng tindahan. Kaya lang ang pangit palang tingnan kapag walang sabit-sabit. Hindi siya sari-sari store tingnan kumbaga. Kaya naman hayon at ibinalik ko ang mga tubong sabitan dito sa aking kisame. Aking bagay din naman kasi mga kasari kapag halimbawa ay may tubong sabitan kang ganito mga kasari, kasi naman ay tipid sa baba at hindi ka magastos sa space pagka ganyan at iwas din ng kain ng mabait. Syempre atin ang salansan itong mga dilata na aking pinaraisan kanina. Akin nga muna itong hinakot-hakot habang ang aking baby ay nadede doon sa kwarto. Kung mapapanood nyo nga mga kasari ang mga dati kong mini vlog ay talaga namang ang aking baby ay tagahakot ko ng mga ganyang dilata at ako ang nagsasalansan sa divider. Aba nga ay napakaliit pa ay napakagaling ng tumulong ay napakabait.
Ayan nga mga kasari, kung saan malapit yung aking lagay ng dilata ay doon ko hinahakot yung aking mga dilatang yan. Para naman pag nagsalansan ako sa kanya-kanyang mga lagayan, ay ang katulad niyan ay madali ko nang makukuha kasi nga ako ay magpapatas-patas na lamang. Ito nga palang divider kong ito mga kasari ay gawa lang din ng aking mister. At ayan nga po at diyan ako nagsasalansan ng aking mga dilata na aking pinaraisan kanina. Ang maganda dito mas mga kasari sa divider na ito ay may kanya-kanyang allocation para naman laging puno ang itsura ng iyong mga divider. Ang divider pong ito ay may kanya-kanyang size o kanya-kanyang space para po sa kanya-kanyang dilata. Kumbaga mga kasari, ang pagkakayari ng divider na to ay sinadya ng aking mister para hindi naman makita yung malaking agwat o malaking space. Di ba nga mga kasari, kapag halimbawa ang divider mo ay pare-parehas ang laki ay katulad niya, pag nga dilata ang ilalagay mo ay napakadami ding dilata ang kailangang ilagay para ikaw ay mapuno. Pero dahil nga mga kasari, pasadya ng aking mister ang yari ng aking divider na ere ay napakagandang tingnan at palaging akala mo lagi ay maraming laman. Pero syempre para laging magmukhang marami ang laman ay palagi nating ilalagay sa unahan. <laughs> Para naman hindi tayo mukhang magsasara na kapag halimbawa ay butas-butas na yan. Syempre dapat masipag tayong mag-ayos, magpauna or maglagay sa unahan.
Abay, sino bagang gusto ng bungi-bungi ang tindahan? Eh di bagay napakasama sa mata. Kaya naman kapag halimbawa ay bungi-bungi na at kakaunti na ang stock ay atin ang ilagay sa unahan para naman magbukhan puno. Ay palagay ko mga kasari ay napakadaming relate sa aking sinasabi. Ay kahit yung mga malalaking grocery ay ganun nga ang ginagawa, di ba? Kaya naman tayo mga maliliit na business owner ay talaga naman kailangan nating maging matalino sa ating mga pagdi-display. Ay wag lang mga kasari yung araw-araw ka na naglipat-lipat ng iyong mga paninda ay talaga namang nakakapagod. Ay ako kasi din ay may kilalang gayon. Eh, kung ikaw naman ay hindi napapagod ay pwede na rin naman. <laughs> Well mga kasari, pasensya na kayo sa aking boses kasi nga po ako ay may sipon, medyo singab dito kaya naman ang pangit ng aking boses at medyo paos. Dahil nga mga kasari may mga idinagdag akong dilata na in-order ko ngayon ay iyan nga at aking inasinasalansan na dahil nga ako ay maraming naidagdag ngayon. Kaya naman mga kasari ay aking pinag-iisipan kung saan ko pwedeng isingit yung aking naidagdag na order kasi may iba't ibang klase din po ito. Nilista ko kasi mga kasari kung ano yung mga hinahanap nila kaya naman ako ay nagdagdag ng aking mga dilata. Sakto naman po kasi may kaunti akong puhunan at may kaunti akong pambili hayan at aking naidagdag ng kaunti rin naman. Hindi naman po kasi mahalaga ang napakarami mong stock. Ang mahalaga po ay kahit kaunti lang ang stock ay maraming klase naman ang iyong mga paninda. Kasi bakit mga kasari aking nasabi na gano'n na hindi mahalaga ang maraming stock? Ay syempre ikaw naman po ay sarisaristore at syempre hindi naman po palaging may bibili kaya naman hindi mo kailangan ng maraming stock. Alam mo mga kasari kung saan ka pwedeng maraming mag-stock? Syempre doon sa alak kasi ang alak naman po ay walang expiration. Iilan lang yung mga alak na may expiration. Mga red wine lang siguro gano'n. Pero dito sa mga ganitong dilata ay ayos na kung hindi naman ikaw mabili ay halimbawa ay mga lima lamang. Halimbawa naman ay mabebenta ang mga dilata ko ay nilalagyan ko ng mga 10 ang aking mga stocks or mga 15 pieces. Basta mga kasari ay dapat alam natin kung ano yung mabenta para alam natin kung ano ang ating lalagyan ng maraming stocks. So paano mga kasari ay napahaba na ata ang aking mini vlog na ari ay talaga namang ako ay nangangalay ng mag voice over. Wala na ako nasasabihin kaya naman hanggang dito na lang muna at yun lang, bye bye, God bless, salamat!